Magandang araw nga po pala sa inyo at ako nga po pala ay mayroon na naman pong paalala sa mga nagbibideo na mahilig po mag-TikTok. Ito nga po pala ang aking paalala sa mga baguhan pa nga lang po at kuya o kaya po sa mga matatagal na rin po na nag-upload sa Reels na may watermark ng TikTok. Panoorin nyo nga po akong video na to at kung napanood nyo nga rin po ay sana nga po ay suportahan nyo po na i-follow at i-like at i-share na rin po ang aking video na ito para na rin po sa mga hindi pa po nakakalam ay magkaroon po sila ng idea kung ano nga ba ang ibig sabihin ng pag-upload na may mga watermark kagaya po ng TikTok. Ito po, ganito lang po ang aking ibibigay na tips sa inyo. Panoorin nyo nga po hanggang dulo at salamat po sa inyo hanggang sa matapos nyo po ito. Sa mga nag-upload po na may watermark na galing po sa TikTok, ito lang po ang nais ko po sa inyo sabihin ay huwag nyo na po ito ipopost sa inyong mga reels. At ito po ipost nyo na lang po sa inyong Facebook. Pero wag na wag nyo lang po ito ipopost sa reels dahil magkakaroon po kayo ng violation. Sa mga hindi nga po nakakaalam kung ano nga po ang violation na ito at kung mayroon nga po kayo at nagtataka kayo bakit sa tagal-tagal nang ng inyong pagpo-post sa mga reels ay hindi pa rin po kayo na-monetize dahil nga po sa inyong watermark na TikTok na galing po sa Reels, dahil nga po karamihan nga po sa TikTok ay meron po